Bahay dito. Ayan, ano. So alright, mga tol, alas 7 ng umaga ngayon. So dito na naman tayo, maghahatid, magsusundo tayo ng ating service ngayon. So susunduin natin tuwing umaga po, ito yung ginagawa natin. Susunduin natin mga alas 7 ng umaga, and then pagka alas 5 ng hapon ay susunduin na naman natin. So ito sila po ay yung mga pumapasok sa dito sa loob ng subdivision. So let's go, tara. Sunduin na natin. Ito yung mga construction na nagtatrabaho dito, na gumagawa sila ng mga bahay mga tol. So ngayon, siniservice ko sila. So let's go. So ito yun mga tol, yung mga bahay dito. Ayan. So ayan, ito yung daan. So mga tol, yung patakbo dito dahan-dahan lang kasi maraming mga sasakyan dito. Mahirap na kasi baka mabangga mo dito. So ito mga tol, yung napakagandang bahay dito. Ayan, ayan. So ayan mga tol, tiles yung labas at sa loob niyan. So ayan yung mga bahay, mga malalaki dito. Ayan. So ayan na mga tol, nandito na tayo sa ating sinusunduan. So good morning. So ayan o. Ayan. So ito yan sila mga tol, yung sinusundo ko. Sige. Shout out, shout out pre.
Shout out sa mga construction boy.
Yeah. Yan. So ito sila mga tol, yung gumagawa dito ng bahay sa loob ng subdivision. Kulot, shout out.
Good morning guys. Goodbye.
Yun. So let's go. Hinihintay pa natin yung iba.